Magsitayo ang lahat para sa panalangin. Abenoja, maaari mo bang panguluhan ang ating pagdarasal? Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Bago kayo magsiupo sa, sa inyong mga upuan, ay maaari niyo bang pulutin ang mga nagkalat na basura sa ilalim? At ayusin na rin ang pagkakahanay nito. Maaari na kayong umupo. Kumusta mga bata? Okay lang ba kayo? May mga iniinda ba kayong sakit o karamdaman? Mabuti naman kung ganon. Ngayon, ay maaari ko bang malaman kung sino ang liban sa klase? Mabuti naman kung ganon. Nagagalak akong makita kayong kumpleto. Ngayon ay bago tayo tutungo sa ating bagong tatalakayin, ay magkakaroon muna tayo ng isang balik-aral. Ano ang tinalakay natin kahapon? Lupeta? Mahusay! Bakit kailangan nating malaman ang mga pangyayaring iyon sa unang digmaang pandaigdig? Justin? Mahusay! Paano nakaapekto ang mga pangyayaring iyon sa ating pang-araw-araw na buhay? Janelle? Mahusay! Batid ko ay may natutunan na kayo sa ating nakaraang leksyon. Kaya naman, bago tayo tutungo sa ating bagong tatalakayin, ay magkakaroon muna tayo ng isang gawain na nagngangalang Larawan Ko, Hulaan Nyo. May ipapakita ako sa inyong mga larawan at huhulaan nyo lang, huhulaan nyo lamang ito. Kung sino ang may tamang sagot ay magkakaroon ng sampung puntos. Ngayon ay narito ang unang larawan. Sa palagay nyo, ano ang nasa larawang ito? Lloyd? Magaling! Narito naman ang pangalawang larawan. Sa palagay nyo, ano ang nasa larawang ito? John? Mahusay! Batid ko ay napakagaling niyong manghula ng mga larawan. Ngayon, ano ang ipinakita sa larawang iyon?
Mahusay! Bakit nagka- nagkaroon ng matinding pagwasak sa pangyayaring iyon? Mahusay! Paano nakatutulong o paano nakaapekto ang, ang mga pangyayaring iyon sa ating pang-araw-araw na buhay? Gerald? Mahusay! Batid ko ay alam nyo na o may ideya na kayo sa ating bagong tatalakayin. Alam niyo ba iyon? Mahusay! Ang ating bagong tatalakayin ngayon ay tungkol sa mga epekto ng unang digmaang pangdaigdig. At bago yan, ay narito muna ang ating mga layunin. Una, na ipaliwanag ang, ng mga mag-aaral ang tatlong pangunahing epekto ng unang digmaang pandaigdig sa lipunan, ekonomiya at politika. Pangalawa, nagpapakita ng pagpapahalaga ang, ang mga mag-aaral sa kahalagahan ng kapayapaan at ng masusing pag-unawa sa, sa mga epekto ng digmaan sa mga tao at bansa. Pangatlo, nak- nakapagpapakita ng ang mag-aaral ng tamang pag-uri sa epekto, lipunan, ekonomiya, politika sa pamamagitan ng graphic organizer. Ngayon ay tutungo na tayo sa ating tatalakayin. Narito ang mga epekto ng unang digmaang pangdaigdig. Una, epekto sa lipunan. Marami ang namatay at nasugatan, maraming nawala ng tirahan at kabuhayan. Marami ang namatay sa digmaang, digmaang iyon, kabilang na doon ang mga individual na walang kamuwang-muwang at mga sibilyan at kagaya at ang mga sundalo. Libo-libo ang namatay dahil sa pandaigdigang digmaan. At marami rin ang nawala ng tirahan at pangkabuhayan dahil winasak ito ng digmaan.
Ikalawa, epekto sa ekonomiya. Bumagsak ang ekonomiya ng bansa sa Europa, dumami ang utang, bumaba ang produksyon. Bumagsak ang ekonomiya ng mga bansang nasa Europa dahil ang mga infrastruktura at ang mga ang mga institusyon ay natigil dahil sa paglaganap ng digmaan. At tumaas rin at dumami ang utang ng mga bansang iyon at bumaba ang supply ng mga produksyon dahil kakaunti na lamang ang mga infrastrukturang nakatayo. At ang panghuli ay ang epekto sa politika. Bumagsak ang mga imperyo at itinatag ang League of Nations. Bumagsak ang mga malalaking imperyo kagaya ng Germany, Austria-Hungary, Russia at Ottoman. At itinatag na rin nila ang League of Nations na ang layunin ay ang kapayapaan sa pamamagitan ng dip- diplomasya. Ngayon ay bago tayo uh, uh, tumungo na, tumungo na naman tayo sa ating isang gawain. Narito ang mga panuto. Hatiin ang klase sa tatlong grupo. Bigyan sila ng kopya ng graphic organizer. Bawat grupo ay may assigned na kategorya. Ang group one ay ang lipunan, ang group two ang ekonomiya, ang group, ang group three ang politika. Gamit ang graphic organizer, magsulat ng dalawang halimbawa ng epekto ng digmaang pandaigdig at ipaliwanag ito. Bibigyan, bibigyan ko lamang kayo ng limang minuto sa pagsagot. Narito ang halimbawa ng graphic organizer. Sundin nyo lang ang format na, na, na nasa pisara. Maaari na kayong magsimula. May dalawang minuto na lang kayo sa pagsagot.
Tapos na ba ang lahat? Ipasa niyo na sa harap ang, ang iyong mga papel. Batid ko ah, at ang galing-galing niyong sumagot sa mga tanong gamit ang graphic organizer. Ngayon, ano ang nakita mong problema sa inyong paligid na maiuugnay mo sa digmaang pangdaigdigan? Trisha? Mahusay. Bakit mahalagang maintindihan natin ang mga ganitong pangyayari? Chanos? Mahusay. Paano ka nakatutulong o paano mo or paano ka makakatulong sa simpleng paraan sa pamamagitan ng uh, sa kagaya ng problema ng iyong komunidad? Dine? Mahusay. Batid ko ay may natutunan na kayo sa ating leksyon. Kaya naman, magkakaroon tayo ng isang pagtataya. Ilagay nyo lang ito sa isang kapat na papel. Ilagay nyo lang sa isang kapat na papel. Tapos na ba? Ngayon, ipasa nyo na sa harap ang inyong mga mga papel. Magsitayo ng lahat para sa panalangin. Trisha, maaari mo bang panguluhan ating pagdarasal? Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Maaari na kayong umuwi at mag-ingat sa pag